Ipinagbabawal na technique ang ginawa dito. Ganito ang motor ng auxiliary fan o condenser fan ng Honda City kapag tinanggal ang fan blade. Ang gagawin ko dito, bubuksan ko na ito gawa ng mahina na ang ikot ng fan blade at minsan tumitigil na sa pag-ikot. Sa palagay ko naubos na ang carbon brush kaya wala nang lakas ang pag-ikot ng fan blade. Ang karaniwan na nagiging sanhi ng paghina at pagtigil sa pag-ikot ng ganitong motor ay ang pagkaubos ng carbon brush at pagkapudpod at pagkasira ng bushing at bearing. Kailangan mabuksan para makita kung ano ang naging dahilan ng paghina ng pag-ikot ng fan blade. Kapag hindi pa sira ang bushing at bearing nito, magpapalit lang ako ng bagong carbon brush. Kailangan lang sikwatin ng lock para umangat, upang mapaghiwalay ang dalawang housing.
My feet, you know, usually she has her own room. We have the office set up as her room, uh, where she goes to sleep at night.
Kung magkakalas ng motor, laging maglalagay ng marka, upang magkaroon ng guide kapag magbabalik, at maibalik sa dating pagkakalagay ang takip.
I just feel like I know she sleeps in the bed for sure, but it was, yeah, it was cute, like waking up in the night and just snuggle up to my
This leg. Thor.
Pagkabukas, maliban sa carbon brush, suriin din ang shafting sa likod kung wala pang bawas. At suriin din ang bushing sa likod kung hindi pa lumaki ang butas.
Setting always the basic. High five you. High five, Thor. Yeah, come.
Ganon din sa harap na shafting. Suriin kung wala pang bawas.
Awesome. Good job. Players ready for the show, Dima. Good morning, Carlos, Tony.
Dito maliit na bearing ang ginamit. Suriin kung banayad pa ang ikot ng bearing.
Let's check how many divers we got today.
Kapag maayos pa naman ang bushing, bearing, at shafting, pwede papalitan ng carbon brush upang lumakas muli ang ikot ng motor.
You Aqua.
Sukatin ang lapad at kapal ng lumang carbon brush. Ganito naman ang bagong carbon brush. Magkakaiba ang sukat ng lapad at sukat ng kapal at sukat ng haba. Iba-iba rin ang pagkakalagay ng copper wire, meron sa gilid, meron sa likod at sa taas. Kapag walang makuha na carbon brush na sakto ang kapal at lapad, pumili ng carbon brush na mas malaki ng bahagya ang sukat. At pareho ang pagkakalagay ng copper wire. Kung nakalagay sa gilid ang copper wire ng luma na carbon brush, dapat nasa gilid din nakalagay ang copper wire ng bagong carbon brush. Guhitan ang parte na babawasan upang maiwasan mapalaki ang bawas, at maging pantay ang binawasan na parte.
Ito.
Kumuha ng papel de liya at gasgasin ng carbon brush upang pumasok at kumasya sa loob ng holder.
Ayun, ito. Babawasan na lang. Ayan. Nakikita ba? Ha? Kita nakikita?
Sige na.
Sige na.
Hmm.
Ipasok sa loob ng holder ang carbon.
Tapos,
Tiyakin na swabe ang galaw ng carbon. Tiyakin na hindi masikip at hindi din naman masyadong maluwag.
nakikita mo ba?
Hmm.
Tiyakin na hindi umalog sa loob ng carbon brush holder ang carbon, upang hindi tumikwas ang carbon
Hmm, siya. Suwabe ang galaw.
Bakit nangyayari yung ganyan, okay?
kapag linagyan ng spring sa likod.
Ibig sabihin naubos na?
Okay, sige na. Okay. Ah, ito pala. Ito. Yan, yan, yan. Yan, ganyan, oh. Yan, yan. Ano, kita? Kita?
Hmm.
Isukat ang haba ng copper wire ng bagong carbon brush sa lumang carbon brush.
Okay na.
At ay dugtong sa pamamagitan ng pagsolda ang bagong copper wire sa lumang copper wire, upang makadaloy ang kuryente papunta sa carbon brush. Tiyakin na matibay ang pagkakadugtong upang hindi basta-basta matatanggal ang wire.
Tapos, pa. Yan. Putulin ko na yung isa.
At putulin ang lumang copper wire upang hindi mag-short circuit kung didikit sa bakal.
Yan, okay na.
Ilagay ang spring sa loob ng holder.
That smells good. That's nice.
At ilagay ang carbon brush sa loob ng holder.
Get away uh, a little bit of a staycation, and I'm gonna show you how amazing this Airbnb actually is for a quick staycation.
Ang spring ang magtutulak sa carbon brush upang lumabas.
At dinner, we're gonna hopefully have a beautiful sunset tonight. It's a bit cloudy today, but I think we will.
Thank you po, thank you. Thank you so much.
Itali ang carbon brush upang hindi lumabas, at maipasok ng walang sagabal ang commutator ng armature.
I am so, so proud. Sa lahat ng mga naging kwentuhan natin, I am just so proud that you are where you are today because you and your group have worked so hard to get to where you are today. Salamat.
Isalpak ang armature, na nakatapat ang commutator sa mga carbon brush. Ingatan na hindi magasgasan ang winding na magnetic wire kapag nagputol ng cable tie o tali. Ibalik ang takip at maglagay uli ng punch lock. Kabitan ng wire at ikonekta sa battery. Tiyakin na malakas at mabilis ang ikot ng motor bago ikabit ang fan blade. Thank you for watching.